John Lloyd Cruz hindi napigilang pumatak ang luha. Inamin ni John Lloyd Cruz na talagang hindi niya napigilan ang pagpatak ng kanyang mga luha habang pinapanood si Lav Diaz na nagdi-deliver ng acceptance speech nito matapos manalo ng Golden Lion ang kanilang pelikulang Ang Babaeng Humayo o The Woman Who Left sa katatapos lamang ng seventy-third Venice Film Festival. Ayon kay Lloyd na gumanap na transgender sa pelikula, naging emotional siya nang magsalita na si Love dahil para sa kanya ay iyon na ang pinaka-defining moment para sa Philippine cinema. Kaya't proud na proud umano siya para kay Love. Nakakatuwa rin umano ang sinabi sa kanila ng mga hurado na nasabing film festival na inabot lamang ang mga ito ng forty seconds sa pagre-review para ibigay sa kanila ang nasabing award. Ang pelikulang Ang Babaeng Humayo ay istorya ni Horacia na ginampanan ni Charo Santos, isang school teacher na nakulong ng tatlumpung taon sa krimen na hindi niya ginawa.
Showbiz for more, like and share this page for more.